Okay, kaway-kaway kayo dyan. Bye bye. Okay. Guys, tingin kayo dito guys. Say hi.
Hi,
<laughs>
shout out sa aming one million.
So guys, hindi na napakita sa video ang pag-video sa aming pagbiyahe sa karsada kasi guys, mahirap mag-video ng may hawak ang kamay mo baka malaglag pa ang cellphone guys. So ito guys na yung papunta sa Ranaw Falls, kaya pababa na kami guys. Guys, ang lakad. Dito na kami guys sa Sab, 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 sab. Guys, itong daanan na ito papunta na po guys sa baba, papunta ng falls. Kaya ito guys, aming nilalakad po guys. So punta na kami ngayon sa baba guys. Alam niyo guys, makapagod talaga maglakad guys. Malayo masyado ito guys. Sa baba talaga guys. Ang layo ng linakad namin at binyahe guys. Alam niyo guys, kung may gusto kang puntahan na maglaan ka talaga ng oras at saka pagod. At talagang magsakripisyo ka guys. Itong daanan na ito guys, nakasemento na po yung stairs niya po guys. Ayan po guys, makikita niyo po sa video. So, ayan guys, ang mga daanan. Dito na po kami. Sab, sab, sab. Another adventure. Guys, may patikim na dun guys. Guys. Ah, I love it. <laughs> Narinig na guys yung kwan, uh, bagsak ng tubig sa galing sa falls guys. Wow. Mashallah.
Ito guys, marmol, parang gagawa nila ng kwan guys. Lalo nila pagandahin guys. Nagka-kwan sila, nagka-repair sila guys. Para lalong gumanda ang falls guys.
Hello.
So ito na guys ang aming mga kasama. Nandito na sila sa falls.
Ray.
Kaya ang iba nasa baba na po guys. Nauna na.
Ayan guys, ang tanaw na tanaw ang nat. Ang ganda. Are you okay, brother? Halina kayo guys.
Na-play na to?
Ito guys, uh, kain na kami guys. So kain po tayo guys. Mag-start na po kami magkain guys. Ito ang aking mga kasamahan.
Dasal ko. Yung nagatingin dito.
Guys, ano masabi ano, guys, ano masasabi niyo sa luto ko? Masarap.
So guys, the moment of truth. Nandito na guys, ang falls. Finally, makakaligo na rin sa sa chicken. Ayan guys. Ang sirena, <laughs> nagpatong na sa bato para maligo. <laughs> Tayo magtapos na guys.
Hi guys.
Guys, uwi na kami. Galing ng falls. Ang sarap maligo ng falls, guys.
Sa pagod pero worth it.